Liguin namin, guys. Oh, nagtatago sila, guys. Oh. Oh, yung isa, oh, sige. Yan, huhuliin namin yan. Oh. Ayaw maligo? Ayaw maligo? Ha? Mainit? Init kay di mo maligo? Oh, napaduol job. Oh. Louie. Ganito sila, guys, sa tuwing nililigo sila, guys. Magtatago, ayan, nandun. Akala nila hindi sila mahuhuli. Hala, da, ala, ang usa.
Ari ko sa kani.
Kana siya dali ra kay na. Awa. Huli. Oh. Huli. Ang usa na nasad. Ay, huli na sila, guys, oh. Oh, yan. Yan si Bluey. Ganito ang aso namin dito. Oh. Ganito sila, guys. Ano, papahabol talaga. Pero pag nahuli na, ay gustong-gusto nang pala ang tubig. Oh, no? See? Oh. Ganahan kayo siya. Ganahan kayo siya. Anana, no? Kumuto, no? Oh. Pero ano magdagadagan man? Ano? Ano magdagadagan na, guys, oh. Oh. Masarap man maligo, Bluey.
Pikas, pikas ba?
Blo. Masarap man maligo. Ngano magdagandagan man gyud? Oh, ganahan man ay magtubig, oh. Oh, tingnan nyo. 'Di ba? Ayan na, guys, oh. Gustong-gusto naman pala ang tubig, magpapahabol pa, oy. Oh. Presko na, no.
Pikas, pikas, pikas. Pikas ba yun? Diba?
Paa, usang tiil. Oh. Kani, guys, buutan ni siya, guys, kini. Kaso lang, maggandagan siya. Oh, masarap ang magligo, Bluey, no? Piyong-piyong pa. Pero ganahan kay sa tubig.
Maligo, dagan-dagan.
Kaya na may premyo, ikaw magligo. Ngita na sana sila mga premyo ron. Yan siya, guys, malapit na matapos. Na oh. Oh, tapos na, no. Oh, tapos ka na. Yung isa naman hanapin natin. Nasaan yung isa? Yan. Ayan yung isa. Ah. Wala, huli. Huli, Jod. Huli.
Ubo. Uwa na. Oo. Ang bigat pa. Guys, sobrang mabigat kasi malaki yun eh. Nanambok gid siya karon kung may kapo iyang lawas ba. Nambog ata jud, nambok na gid siya.
Butsoy na.
Ito si Bruce, guys, oh. Tago-tago siya, guys. Ay, isa, guys, oh. Ganun siya, guys. Katapos niya, oh. Ayan siya, oh. Luwe. Blo. Hoy. Magpagukod pa yun. Ganahan dahil maligo. No, bros, no, bros. Ganahan kay maligo. Na humot na mo, oh. Alam guys, ang sabon ani guys, kini guys, oh. Yan, social ang sabon, Quaker Oats.
Bata.
Murag bata oh, mabango. Oh, ay mo'y mabango. Bros, unsa bros? Presko na, bros?
Oh no!
Wala na siya tingtingog. Yung isa oh. Alam ko na kung anong hinihintay mo oy. Dube, meron silang hinihintay, guys, kasi sa tuwing matatapos na maligo, mayroon ibibigay sa kanila. Kaya ayan, kunwari lang, kaong-kaong pagdahon. Manima dahil lain na gihuwat niya. Ayan, upo siya. Oh, yan. Pa, tagaan ikaw ah, basta di mo duol diri oy. Basta di mo duol diri, way hatag sang usa oh. Oh, bros. Bros.
Oh.
Aha. Yan. Yan guys, paborito nila yan, guys, dental stick.
Ang usa, usa.
Lami. Lami ba? Ayan. Yummy. Oh. Gilamian to siya maayo. Oh. Ako ni kwaon be. Be. Akong kwaon be. Ah, wala. Dali niya kaon. Hadlok siyang ilugan. Yan. Na imo ha? Ipainit. Bros. O, presko na, bros. No, presko na, no? O, wala na, oy. Wala na. Ayan, o. Naghanap sila. Meron pa ba? Paborito, paborito talaga nila, guys, yung ano, dental stick. So, nga dito na lang muna, guys, ang ating video. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share sa ating YouTube channel, Gemma Vlog143. Bye-bye. Happy Saturday!